Noong unang panahon, sa enchanted na kaharian ng Verdantia, na matatagpuan sa kalaliman ng isang sinaunang kagubatan, nakatira ang isang batang ulila na nagngangalang Elara. Siya ay kilala sa kanyang mabait na puso at hindi natitinag na paninindigan sa kabila ng mga paghihirap na kanyang kinaharap habang lumaki ng mag-isa sa kagubatan. Isang maulap na umaga, habang kumukuha ng mga berry malapit sa isang napakaganda na lawa, napadpad si Elara sa isang sugatang kabayong may sungay. Ang kulay pilak na balat nito ay gusot at ang dating kumikinang nitong sungay ay basag. Si Elara, sa kanyang banayad na haplos at nakapapawing pagod na boses, ay nagpahilom sa mga balat ng kabayong may sungay, na naghahabi ng mga halamang gamot sa balat nito at bumubulong ng mga salita ng kaaliwan. Nagpapasalamat, ipinagkaloob sa kanya ng kabayong may sungay ang isang hiling. Si Elara, na may katapatan sa kanyang puso, ay nagnanais na magkaroon ng kakayahang magdala ng kaligayahan sa lahat ng kanyang nakilala. Ang kabayong may sungay, na naantig sa kanyang walang pag-iimbot na kahilingan, ay ipinagkaloob ang kanyang kahilingan ng may maningning na ngiti bago nawala sa kagubatan. Gamit ang kanyang bagong nahanap na regalo, naglakbay si Elara sa pamamagitan ng Verdantia. Sa daan, nakasalubong niya ang isang masungit na duwende na ang puso ay lubha ng masama. Sa pamamagitan ng isang magiliw na salita at isang simpleng kilos ng pakikipagkaibigan, tinulungan ni Elara ang dwarf na matuklasan ang kagalakan sa pagbabahagi ng mga kwento ng kanyang mga pakikipagsapalaran sa pagtulong sa iba. Sa unahan ng landas, nagkrus ang landas niya kasama ang isang magulong sirena na ang magandang boses ay ninakaw ng isang pilyong sprite. Si Elara, gamit ang kanyang regalo, ay tinulungan ang sirena na makahanap ng aliw sa pagtawa ng mga nilalang sa kagubatan at ang pagkakaisa ng hangin sa mga puno. Bilang kapalit, itinuro ng sirena kay Elara ang himig ng katapangan na umalingawngaw sa mahiwagang kagubatan. Habang nagpatuloy si Elara sa kanyang paglalakbay, kumalat ang balita tungkol sa kanyang regalo sa buong Verdantia. Ang mga tao ay naglakbay mula sa malalayong nayon upang hanapin ang kanyang karunungan at kabaitan. Tinulungan niya ang isang malungkot na nangangabayo na makahanap ng layunin sa kabila ng kanyang espada, ginabayan ang isang nawawalang pixie pabalik sa kanyang pamilya, at pinagtagpo pa ang dalawang magkatunggaling angkan ng mga duwende na may isang pagmamahal sa mga bituin. Sa bawat pagkikita, natutunan ni Elara ang kanyang sarili ng mahahalagang aral, ang kapangyarihan ng empatiya, ang lakas sa kabaitan, at ang kagandahan ng paghahanap ng kaligayahan sa pinakamaliit na sandali. Sa kalaunan, ang kanyang mga paglalakbay ay humantong sa kanya pabalik sa lawa kung saan una niyang nakilala ang unicorn.
Doon, sa ilalim ng kumikinang na liwanag ng buwan, napagtanto niya na ang kanyang tunay na regalo ay hindi lamang nagdudulot ng kaligayahan sa iba, kundi pati na rin ang paghahanap nito sa kanyang sarili. At kaya, sa gitna ng Enchanted Forest, ang kwento ni Elara ay naging isang mahalagang na kwento ng pag-asa at pakikiramay na nagpapaalala sa lahat ng nakarinig nito na kahit na ang pinakamaliit na gawa ng kabaitan ay maaaring lumikha ng mahika sa mundo.